Eh, paano, Ustaz, yung ano, isama na rin natin yung issue, paano kung yung issue sa palaka? Eh, yan, Palaka, eh, Nabubuhay yan sa tubig, nabubuhay.
Ah, yung palaka. So, okay na. Okay na yung ano. Oo, okay na yung ano, okay na yung mangga, ay mangga. Buwaya.
Buwaya.
Okay na. So, palaka naman.
Okay.
So, dito, ang katangian naman ng palaka, mayroon naman pangalawang katangian na ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung mga ipinagbawal niyang patayin.
Okay.
Oo, so ang sa hadith ni Abu Dawud, rahimahullah, nabanggit din ito sa kitab na Subulus Salam Imam San'ani, na tinanong ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ng isang dalubhasang manggagamot.
Okay, manggagamot.
Manggagamot na kung pwede bang gamitin daw sa panggagamot yung palaka.
Okay.
Na ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Alam niyo po yung palaka ay bilang kaalaman, ang palaka ay umaalala sa Allah, yung tunog niya. Yung tunog niya.
So every time na tumutunog Sila.
Tasbih.
Ah, okay.
Oo, yung tunog niya, tasbih, sabi sa hadith. At yung palaka na yan ay isa yan sa tumulong para apulahin yung apoy na isinunog kay Ibrahim alayhi salam.
Mashallah.
Oo. Yan, nabanggit yan ni Imam San'ani sa kitab niya.
Okay,
sa ano, sa palaka. So ibig sabihin, ang palaka po bawal kainin. So meron din nagtanong, nang dahil bawal siyang patayin.
Nang dahil doon sa
Eh kung bawal patayin, paano mo kainin?
Oo nga.
'Di ba? Bawal nga patayin eh.
<laughs> So ibig sabihin, pero kung wala lang, kung just in case wala lang, makamatulad siya doon sa buwaya na pwede. Pero dahil nga meron ng hadith
Oo, kung wala lang yung pagbabawal na yun, pwede kainin yung palaka.
Oo.
Kung wala.
Oo.
Pero sabi, may nagtanong din kanina yata. Sabi niya, "Ustad, yung palakang bukid."
Palakang bukid.
Kasi yung palaka sa ano, alam ko may lason yan eh. Yung mga palaka sa mga kabahayan.
Palaka sa kabahayan.
Sabi nila yung mga palaka sa farm. Pangkalahatan po yung palaka.
Okay.
Oh, haram po kainin ang palaka. Yan. Ngayon, meron din tanong dyan, "Ustad, paano yung mga nag-aaral ng medisina? Kailangan namin patayin yung ano, Palaka."
Yung palaka.
Eh, kung kailangan pag-aralan, kailangan gawin yun, ibang usapan na yun.
Ibang usapan.
Ad-darurat tubihul mahdhurat.
Okay.
Ang pagbabawal ay pinahihintulutan kung kinakailangan.
Kung kinakailangan.
Wala pong problema kung kailangan pag-aralan, pero yung papatayin mo ng Wala lang, walang halaga.
Wala lang.
Katulad yan ng ano, ipasok na rin yung tipaklong.
Tipaklong.
Yung tipaklong, may hadith na sundalo ng Allah yan.
Ah, okay.
Oo, sundalo ng Allah. Pero ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nung sila ay nasa labanan, sa kanilang mga labanan sa jihad, naitala ng propeta ay kumain ng tipaklong.
Tipaklong.
Sabi nila, pwedeng hindi siya kumain, pero nakita niya yung mga sahabang kumain.
Okay.
Oh, so ang tipaklong po ay halal po.
Oh, shout out sa mga taga GenSan, may mga tipaklong rin.
Mga oo, yung mga nagbibenta ng tipaklong. Oo, mga crispy tipaklong. So, ang original ng insekto, bawal kainin yan.
Okay, ang insekto, Ayan naman ang hatol ng
bawal kainin. Maliban sa Maliban sa may dalil na halal kainin.
may dalil.
Katulad ng mga ipis, huwag naman kumain ng ipis, mga uod.
Yan.
Basta mga ipis.
Oo.
Bawal pong kainin.
Mga ok-ok. Ano yun, yung bata?
Basta mga insekto, bawal kainin yan.
Oo, mga Uod, Oo.
Oo, mga hasharat. Maliban sa Tipaklong o grasshopper.
Oo.
So halal po na. Pero sundalo ng Allah yan.
Sundalo ng Allah.
Sundalo ng Allah yan. Pero kahit na sundalo ng Allah, nasabi nila bawal patayin kasi sundalo ng Allah, may hadis na ganun.
Oo.
Pero ipinagbawal, ipinahintulot siya ng propetang patayin, ay kainin. Kumbaga papatayin mo sa kondisyon na kakainin mo. Pero papatayin mo na walang dahilan, yun yung bawal.
Yun yung bawal.
Oo.
Okay.